Game ka na ba? Marcha.
Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.
Sway. Sway. Sabay.
Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Join your hands.
Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo'y nagdadala ng balita ng kaligtasan.
Sway your hands. Sabay.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Join your hands.
Sabay-sabay na mga awitan ang mga bansa. Tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak.
Sway. Sabay.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Join your hands. Join your hands. Game ka na ba? Tatlo. Ubuntu. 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 Sumabay tayo kay Mary. Amen? Now she is here for one month. Parang hindi ako nagkamali. May sinabi ni Jeffrey, permanent na daw siya dito. Sagot, Jeffrey. Sumagot. Alright. Say something, Jeffrey, to Mary. Kay Mary ka magsalita. Me Jeffrey, bigyan ninyo ng mic si Jeffrey. Pasalitain natin siya kay Mary. Magsalita ka, Jeffrey, kay Mary. Lumuhod ka kay